Maligayang pagdating sa aming espesyal na pagtatanghal na nakatuon kay Apostol Pablo, isang mahalagang tao sa paglaganap ng Kristyanismo at isang napakataas na figura sa kasaysayan ng Bibliya. Sa nakakapagpapaliwanag na video na ito, susuriin natin ang pambihirang buhay, mga paglalakbay ni Paul bilang misyonero, natuklasin ang kanyang hindi natitinag na pananampalataya, malalim na mga turo, at ang napakalaking epekto niya sa sinaunang kilusang Kristiyano. Si Paul, na orihinal na kilala bilang Saul ng Tarsus, ay isang Judyong Pariseo na masigasig na umusig sa sinaunang mga Kristiyano. Gayunman, nagbago ang kanyang buhay nang makatagpo niya ang binuhay muling si Jesus sa daan patungong Damasco. Nagsisimula ang ating paglalakbay sa dramatikong pakikipagtagpo ni Saulo sa nabuhay na mag-uli na Kristo. Nabulag ng nagniningning na liwanag, narinig ni Saul ang tinig ni Jesus na tumawag sa kanya upang maging apostol at mensahero ng Ebanghelyo. Ang pagbabalik loob ni Saul ay humantong sa kanyang binyag at ganap na pagbabagong anyo bilang Apostol Pablo. Ang kanyang misyon sa buhay ngayon ay umiikot sa pangangaral ng Ebanghelyo ni Jesucristo at pagtatatag ng mga pamayanang Kristiyano. Ang maagang ministeryo ni Pablo ay minarkahan ng katapangan at pananalig. Tuklasin natin ang kanyang pangangaral sa mga sinagoga at pampublikong lugar, pati na rin ang mga hamon at pagsalungat na hinarap niya mula sa mga pinunong Judyo at mga otoridad ng Roma sa buong paglalakbay niya. Sinamahan si Pablo ng tapat na mga kasama gaya nina Bernabe at Silas na sumuporta sa kanya sa pagpapalaganap ng mensahe ni Kristo. Ang puso ng misyon ni Pablo ay ang kanyang tatlong malawak na paglalakbay bilang misyonero na sumasaklaw sa malalawak na rehiyon ng Imperyo ng Roma. Susundin natin ang mga yapak ni Paul habang siya ay nagsimula sa mga paglalakbay na ito, nangangaral sa parehong mga Hudyo at mga Hentil, nagtatag ng mga simbahan, at nag-aalaga ng mga pamayanang Kristiyano. Sa kanyang paglalakbay, sumulat si Pablo ng maraming sulat o liham sa mga komunidad na ito na nag-aalok ng patnubay, pampatibay loob, at teolohikong mga turo. Ang mga liham na ito ay magiging mahalagang bahagi ng Bagong Tipan. Ang mga teolohikong turo ni Pablo ay bumubuo ng isang mahalagang bahagi ng doktrinang Kristiyano. Ating tuklasin ang kanyang malalim na mga pananaw sa mga tema tulad ng pagbibigay katwiran sa pamamagitan ng pananampalataya, ang biyaya ng Diyos, ang papel ng batas, at ang kahalagahan ng pag-ibig at pagkakaisa sa mga mananampalataya. Binigyang diin ni Pablo ang pagbabago ng mga mananampalataya sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, na hinihimok sila na mamuhay ng mga buhay na nagpapakita ng pag-ibig at katangian ni Kristo. Sa kabila ng kanyang marubdob na pag-aalay, napaharap si Pablo sa maraming paghihirap, kabilang na ang pag-uusig, pagkabilanggo, at mga pagsubok. Susuriin natin ang mga pangyayaring humahantong sa pag-aresto sa kanya, sa kanyang mga karanasan sa bilangguan, at sa kanyang hindi natitinag na pananampalataya sa gitna ng kahirapan.
Ang legal na pagtatanggol ni Pablo sa harap ng mga otoridad ng Roma, kasama na ang kanyang tanyag na pagtatanggol sa harap ni Haring Agripa, ay nagpapakita ng kanyang kahusayan sa pagsasalita at hindi sumusukong pangako sa kanyang pananampalataya. Ang epekto ng mga paglalakbay at pagtuturo ni Paul bilang misyonero ay malalim, na humuhubog sa paglago at organisasyon ng mga pamayanang Kristiyano noong unang panahon. Susuriin natin kung paano patuloy na hinuhubog ng mga isinulat ni Pablo ang Kristiyanong teolohiya at espiritualidad hanggang ngayon, na nagbibigay inspirasyon sa hindi mabilang na mga mananampalataya at gumagabay sa pagkaunawa ng simbahan sa Ebanghelyo. Ang dedikasyon ni Pablo sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo at pag-aalaga sa mga Kristiyanong komunidad ay nagsisilbing isang matibay na halimbawa para sa mga mananampalataya na dapat sundin, na nagbibigay inspirasyon sa atin na lumakad sa pananampalataya at maglingkod sa iba ng may pagmamahal. Inaasahan namin na ang video na ito ay nagpalalim ng iyong pagpapahalaga sa walang hanggang pamana ni Apostol Pablo at sa kapangyarihang makapagpabago ng Ebanghelyo na dala niya. I-like, i-share, at i-subscribe aming channel para sa higit pang nakaka-inspire na content at espiritual na insight. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa buhay at sigasig ng misyonero ni Apostol Pablo, isang huwaran ng pananampalataya, dedikasyon, at walang hanggang epekto ng Ebanghelyo.